Kayong magkakapatid, hindi kailanman nag-overlap sa mga girlfriend, sa mga nililigawan?
Meron.
Meron?
Alam naman to ng public eh. Nakalimutan nyo lang. Di ba naging parang kami nun ni Aiko. That time, lumalabas na yun sa dyaryo. Wala pang social <laughs> media. Na kami ni Aiko, parang nagde-date.
Okay. <laughs> At totoo naman yun, di ba?
<laughs> So, oo, nagde-date.
You became together. You were together.
We were together, but we were not serious. Parang nagtatawanan lang kami lagi. Ha, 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 ha. Ganun lang, oh, ganun kami ni Aiko nun eh.
Okay.
Gusto akong kausapin ni Douglas tsaka ni Jomari. Uminom muna sila, nagpakalasing muna bago ako kausapin.
<laughs> Oo.
Tapos nagpaalam. Hindi naman naging seryoso yung relasyon namin ni Aiko. Kaya walang problema sa akin. Kung gusto mo ligawan si Aiko, okay lang. Hindi ko alam naman ng papakasalan pala. <laughs> Tsaka yung unang anak nila, ay yung kaisa-isang anak nila, ako lang nag-iisang ninong. <laughs> Hindi ko alam na doon papunta.
Oo. Oo.
Kaya pag nagkikita kami ni Aiko, kahit hindi na sila close ni Jomari, kami close pa rin. Kasi alam namin yung nangyari.